Ito ngang Philippine Coast Guard, nakikita ang posibilidad na gamitin ng China ang naturang insidente ng banggaan nga dyan sa may Bajo de Masinloc bilang pagsuporta sa kanilang argumento hinggil sa kanilang pagkamkam sa teritoryo ng Pilipinas, partikular na dyan ho sa West Philippine Sea. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo Bea Pinisa.
Nakikita ngayon ng Philippine Coast Guard ang posibilidad na magamit ng China ang insidente ng banggaan sa Bajo de Masinloc bilang pangsuporta sa kanilang argumento na sila ay may sovereign rights sa teritoryo ng bansa na nasa bahagi ng katubigan ng West Philippine Sea. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay Tarriela, magaling ang China sa paglalabas ng kanilang sariling bersyon ng istorya at maging ang pagbabaliktad ng mga katotohanan, kaya naman inaasahan na sa mga susunod na araw ay magkakaroon na ng pahayag ng China hinggil sa insidente. Batay rin anya sa mga nagdaang pahayag ng China, magaling din ang naturang bansa na manisi ng ibang nasyon sa halip na sisihin ang kanilang sarili.
Well, the Chinese Coast Guard, historically, uh, based from my experience, they always have their own version of stories. So most likely they're going to release one. That is, that that would be a possibility. As I said, uh, the Chinese are always good in distorting facts and blaming other parties instead of blaming themselves. So that can be a possibility.
Giit naman ni Tarriela, pinakamalakas sa panlaban at pangontra nila ngayon sa argumento ng China ay ang pagbabahagi ng katotohanan na suportado ng mga videos at larawan sa publiko ng mga totoong pangyayari upang maiwasan ang pagpapakalat ng mga maling impormasyon hinggil sa paglaban ng Pilipinas sa mga ilegal na presensya ng Chinese Coast Guards. Sa kabila ng pambabaliktad ng naturang bansa bilang taktika, ay nanandigan si Tarriela na wala nang makakatalo pa sa mga katotohanan kanilang inilabas na nagpapakita ng kanilang pagtindig laban sa mga illegal at dangerous maneuvers ng mga barko ng China.
I don't think that there is still something left for us to do, no? Um, the mere fact that we are the one holding the factual narrative that is supported by videos and photos, uh, there's nothing left for us to release. Uh, despite of them being very good in distorting the narrative, uh, parang wala naman na akong nakikitang way uh, para sabihin nilang it's our fault, no? Uh, we have already um, shared everything to the public from the videos, photos, and our uh, um, real intention of uh, asking uh, them if we can them uh, uh, because of our humanitarian concern. I don't think uh, meron pang tatalo sa uh, katotohanan na inilabas natin.
Samantala, sa kabila naman ng insidente ay nananatili ang Philippine Coast Guard vessel sa Bajo de Masinloc upang magpaabot ng kanilang ayuda sa mga mangingisda gaya ng fuel subsidy at yelo para naman sa tuloy-tuloy na operasyon ng lokal na mangingisda sa naturang katubigan. Tiniyak din ng Philippine Coast Guard na patuloy nilang babantayan ang kaligtasan at seguridad ng mga mangingisda nang ligtas na makapaghanap buhay sa loob ng territorial waters ng Pilipinas. Ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.